Si Rhea Torres ng PAGASA, basta Rhea. Sa lagay po ng panahon today, Monday at 13 sa buwan ng Mayo.
Maaasahan mo.
Good morning, Rhea.
Yes po, good morning po sa inyo. Good morning din po sa ating mga taga-subaybay. Sa magiging lagay po ng panahon ngayong araw sa ating bansa, patuloy pa rin po yung epekto ng easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko sa malaking bahagi po ng ating kapuluan. Kaya asahan pa rin po natin ay magpapatuloy yung mainit at maalinsang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, liban na lamang yung mga tsansa ng mga isolated thunderstorms. Speaking of isolated thunderstorms, meron po tayo nakataas na thunderstorm advisory as of 6 a.m. po, possible po na makakaranas ng mga pag-ulan, partikular po sa Infanta, Polillo at Burdeos, pati na rin po sa mga karatig na mga lugar. Pati, asahan din po natin possible within the next 2 hours may mga pag-ulan ding mararanasan sa Batangas, Rizal at Laguna. Kaya sa ating mga kababayan po sa mga nabanggit na lugar, lalong-lalo na kung nasa labas po tayo ng ating mga tahanan, ihanda po natin yung mga payong sa mga posibleng mga pagbiglaang buhos ng mga pag-ulan. Sa ngayon po, patuloy pa rin po, gaya ng nabanggit natin kanina, patuloy pa rin po yung mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Mas mataas lamang po yung mga chance ng mga thunderstorms, lalong-lalo na sa may Mindanao at mamayang hapon possible po sa may Zamboanga Peninsula. So pwede pong i-monitor yung mga thunderstorm advisories po natin sa pamamagitan ng ating mga social media accounts. At sa mga susunod na araw naman po, dahil wala naman tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility hanggang sa darating na Thursday, asahan po natin magpapatuloy yung maaliwalas na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Although asahan po natin possible may mga pag-ulan naman sa areas po ng Cagayan dahil po sa possible na wind convergence or yung mga kaulapan na posibleng magdulot ng mga pag-ulan. Temperature forecast naman po ngayong araw sa Metro Manila, maglalaro mula 26 to 35 degrees Celsius, 18 to 25 para sa Baguio City, at 28 to 33 for Metro Cebu, at 25 to 32 naman para sa Metro Davao. Samantalang yung heat index forecast naman po natin ngayong araw, possible po na umabot ng 43 degrees Celsius yung heat index po natin dito sa Metro Manila area. And yung highest heat index naman na posibleng maranasan ngayong araw ay possible na maranasan po sa Aparri, Cagayan na aabot ng 46 or 47 degrees Celsius. Kaya ingat pa rin po sa ating mga kababayan sa mga posibleng sakit na dulot ng mainit na panahon. At yan lamang po latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center.
Okay.
Rhea Torres po, magandang umaga.
Thank you, basta Rhea, maaasahan mo.
TedFailon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.